Eh, bisita pala tayo. Yan. Ah, ayan ba yung sinasabi ni Clark?
Hmm.
Ah, nagulat naman ako, ha?
Sabihan mo siya, kwentuhan mo.
So, ah,
Kumain ka na.
napang, hindi kasi ano si Clark.
Hmm.
May bisita po tayo, Tatay Lito.
Upo ka muna, Kuya Lito.
May bisita tayo, mga... Ay, alam mo naman ako, sakit ko na yung pag yung camera nakaharap sa akin. Naalala kong batiin yung mga nanonood. Siyempre, magandang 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 umaga po sa mga katekram. Ayan. Siyempre, mga kajali, yan. Chief Murray, yan, mga kajano.
Kumusta yung mga, kumusta yung mga bata doon?
Siyempre, ayan. Ay, uh, yung mga bata doon, eh, sa awa ng Diyos, eh, okay naman. At uh, alam mo naman, gagawin ng iyong kapatid ang lahat para sa iyong tinutulungan. Uh, siyempre, binigay mo pang uh, binigay mo sa akin yun eh. Na alam mo naman na kaya ko yan.
Hmm.
Kaya hindi ka nagkamali at hindi naman kita bibiguin. Mga, lalo na siyempre yung mga sumusuporta at nagmamahal sa Family Manalastas.
Wait lang.
Kaya lahat po ng everything I do it for ano, uh, channel.
Ah, kumain ka na muna.
Okay?
Kumain ka kahit pa paano.
Ay, hindi. Ano ba, nagpa-pastime ako ngayon eh.
Fasting.
Ay, fasting. Ay, mga ano, mga katekra, maaga po yung inyong likod na si Kajali din po sa bahay po ng ating pong idol na kapatid na si Techram. Meron po kasi din malit na po na ano, alam niyo naman eh, may malit po na hindi po po natatayo ng bahay. Ah, mayroon po tayong silian din eh. At paano eh, hindi po sayang yung lupa at, at meron po tayong madudukot pagka time na R B C na po sila.
Ang saya-saya ni Nanay Carmen. Binigyan niya ng ano, binigyan niya ng buhay yung buhay niya.
Eh, siyempre, yun, yun ang goal ko eh, na binigay mo para, ano, eh, siyempre, success natin yan. At saka, nag-uumpisa pa lang tayo. Kaya, abang-abang lang mga, uh, mga, kas, mga katekram, ayan, mga kajali.
Mamaya ipapasyal ko si uh, Kenneth doon.
Oo, ah.
Ay, magkano sila doon. Hmm.
Ayun, si Kenneth. Ayan, Kenneth. Kumusta ka, Kenneth?
Mabuti ka ba?
Ah,
Hmm.
nahiya tuloy ako, nahiya ako mga kasi, mga kasi, mga katekram. Ayan. Nahiya po ako sa ilong ko. Ay, kay ano, matangos pala ang ilong niya, ano.
Matapos din naman ang ilong mo ah.
Oo. Oo. Pero hindi ko na, hindi naman ako naiingit sa ilong niya.
Na.
Importante Meron tayong hingahan.
Hmm.
Hmm. Tama. Tsaka,
Ba't naman, ba't naman kasi, ba't naman kasi nung panahon po na ano naman kasi nanay, alam niyo ma, andito na hindi si nanay, kukwento ko ano.
Oh.
Ah, nung po palang panahon nila, nung ako po eh, ah, gagawin, gagawin pala nila ako nung panahon na nila, nung panahon nila noon, no, gagawin pa lang pala nila ako.
yung sa pagpapakita.
Ah, hindi pala ano, ah,
Kaya pamakan.
ay, hindi, ano, wala palang gana si, wala palang gana si nanay noon. Ah, may gana lang pala noon, si tatay lang, kaya pala hindi po nag-combine. Kaya nangyari sa akin, ay hindi po buo. Kung sa mechanic, ah, ano, ah,
Hmm. Ayun. I will slice your lemon.
parang ginawang para-paraan na lang.
Ha? Ano yun? Ikaw, Kuya Lito.
Eh, hindi nga, wala, wala nga daw gana.
Ano yung laro? Yung dinosaur?
Wala nga daw gana si nanay noon, si tatay lang daw may gana kasi noon. Nung ako noon.
Una.
Ikaw, Kuya.
Kaya sa mga, yan sa mga bago may asawa, kaya ang suggest ko lang po, eh, sana po eh, willing yung pong dalawa ang kung anong, willing yung dalawa, yung mga ganun pong paraan na para po maging maganda po yung maging bunga.
Hmm.
Yung po kay nanay kasi, si nanay wala po pala siyang, si tatay lang po palang ano nun. Kaya, eh, yun lang payo ko, okay.
Kuya Lito, congratulations pala for twenty million subscribers.
Oh. Ay! Ah, ayo. Salamat. Ah, wala nga, walang ano man.
Congratulations.
Alam ko naman masaya ka din kung ano yung naaabot at nararating ng iyong kapatid na si, hmm, ah, ang, yun.
Hmm.
Alam ko naman niya. Alam, masaya ka kung ano yung, anong meron ngayon.
Nararating ng mga kapatid.
Oo. Maga, ma, oo.
May gusto akong pakwento sa may gusto akong pakwento kay Kenneth sa'yo. Kwento mo nga Kuya Kenneth yung sabi mo sa akin.
Oo.
Magpapakamatay ka.
Bakit naman?
Asa yung...
Hindi, may, may vlog naman yun. Mahirap yung paulit-ulit.
Oo.
Mm. Na pinalaglag yung ano.
Oo, napanood ko yun. Asa ba yung naka, ano, no, si nakabuntis?
Hmm.
So, na ano na siya, parang nasiraan na siya ng bait, magpapakamatay na. Yung sa, yung sa baril. Tapos nung humingi siya ng ano, sabi niya, yung, yung parang hindi ko nakakalimutan eh.
Oh.
Sabi niya, padala niyo po ako ng angel. Tapos dumating kami after three days.
Hmm.
Napakahina naman ng ano mo.
Hmm.
Mm.
Na ano ko, parang naiya ako doon sa sinabi niyang humingi siya ng taong, mm, humingi siya ng ano kay God na padala niyo po akong angel na tutulong sa akin.
Ito yan. Ano?
Parang na ano ko naman, ano kaya yung may maitutulong ba ako sa bata na to, parang gano'n.
Ah. <laughs>
Mm.
Parang naiya ako dun sa ano. Parang naiya ako bigla kay God, ano bang maitutulong ko dito sa bata na to, parang gano'n.
Oo. Hindi. Oo.
Kaya sabi ko, sumama siya magsimba bukas, kasama sila Kuya Dave.
Mm.
Tanggalin mo yun sa isip mo.
Ay, tama yan. Ah, para ano, ma-press.
Isipin mo, Panginoong Diyos.
Mm. Ay.
Kabata-bata mo pa.
Hindi, ang problema kasi, sabi nga ni Nanay Carmen, huwag kakalungin. Kailangan rinusulba.
Hmm. Tama.
Oo.
Hindi, napanood mo yan? Yung sagot ni Nanay Carmen?
Oo.
Piniplay ko minsan kasi pag pagod na yung mata ko, pe-play ko lang.
Ah!
Pero alam ko,
Ikaw naman pala eh, sasabihin mo ako, tapos ikaw rin pala.
at least piniplay ko.
Oo.
Hmm.
<laughs> Oo.
Sinusolve yun, sabi niya, hindi...
Kahit si Sis Mary, piniplay ko lang, hindi ko na napapakinig minsan lahat.
Ah. Pero yun nga, ah, ang,
Ako man ganun. Pagka nakahiga ako, aanuin ko lang.
ang, ang advice ko, ang, ang advice ko kay Kenneth,
Nakikinig ko lang.
Hmm.
ah, binigay tayo ng buhay ng Diyos para gamitin ito. Para gamitin ito.
Hmm.
At huwag sasayangin.
Sa makabuluhan.
Oo. Pero yung ikaw mismo yung ano sa sarili mo, ikaw yung papatay, eh kasalanan yun sa Diyos.
Morning ho mga kaTechRam. Ngayong araw na to, ay iaano natin si Kuya Kenneth. Bigyan natin ng, um, dagdagan natin yung confidence niya para mas uh, magkaroon ng ano, uh, kumpiyansa sa sarili. Ay, minsan parang nag-smile siya, parang niyakad doon sa ano mo, no? Okay, sige. Papaano natin siya. Pero tinawag na namin. Pinapaschedule ko nga pati ho si Kuya August. Kaso, check lang daw muna ang kailangan nilang, ang, ang magagawa nila. Hindi nila, kumbaga sa do, sobrang dami ng ano, schedule daw. Pero pwede daw tayo magpunta. Si Kuya August,
Hmm.
hindi ko alam kung ano, alam ko, ano kay Kuya August. Sabi ko, Mukha ano, postiso. Kailangan niyang postiso.
Ako?
Hmm.
Uubusin mo lahat yan.
Hmm, papatanggal na natin lahat. Parang si tatay ano lang.
Ah. Hindi
Kailangan mong ano.
hindi kaya tataas ang B P ko rin kagaya ni Tatay Freddy.
Malalaman natin. I-check ngayon dito nila magagawa.
Oh.
I-check muna kung ano yung kailangan gawin. Tapos papagupitan din kita. Ano yung feeling kuya, ano, yung one night mo sa amin?
Komportable po. Sarap matulog dun sa ano, sa couch.
Mm. Mm.
Lambot.
Na-enjoy mo naman. Kwento mo sa amin ano yung natutunan mo, Kuya Kenneth, kagabi sa napanood mo.
Ah, ang marami ako natutunan dun sa karakter ni Isaiah.
Mm.
Kasi nung una, parang wala siyang direksyon, direksyon sa buhay. Naglalaro lang siya. Mga inu inuubos.
Tapos sabi mo, parang nakikita mo yung sarili mo, yung nagdadabog ka, ah, nag, na, paano nga, i-ano mo nga, parang italam, i-ano mo yung ginagawa mo noon.
Opo. Sige po.
Pwede bang,
Umpisa parang ganun, parang related po yung yung kukwento ko dun sa karakter ni Isaiah sa The Forge.
mm. Mm.
Kasi nung una, nauubos yung oras niya sa mga games. Bali, hindi siya nakikinig sa magulang, sa mama niya.
Mm.
Tapos nung unti-unti na siya minumold ng mama niya, di nagmamaktol na siya ngayon kasi parang naapakan yung pagkalalaki niya.
Mm.
Ayaw niya yung dinidiktahan siya.
Mm.
Hanggang sa nagkakamali na siya, eh di tuloy-tuloy pa rin siyang pinagpipray na siya ng mga magulang niya tsaka mga ka-church churchmates churchmate ng ano mama niya.
Mm.
Tapos pinagbabayad siya ng ano renta sa bahay kahit kanila mismo yung bahay na yun.
Mm.
Para pala, ang purpose pala nun, mabuksan yung yung kaisipan ni Isaiah, makatulong siya sa mama niya.
Mm.
Tapos ma tawag dito, mamold din siya sa totoong buhay.
Mm.
Kasi paano pag nawala na yung mama niya, wala ang mangyayari sa kanya.
Mm.
Tapos hanggang sa ano, nag-a-apply na siya ng trabaho. Andun pa rin yung attitude niya, yung pride, ego.
Mm.
Tapos ang galing ng kwento eh kasi nung ano pala, yung bandang gitna, broken pala sila, broken family.
Mm.
So, eh di naluha na naman ako dun. <laughs> Kasi parang yung pinapanood mo sa akin, parang ako yung nandun sa movie, mismo movie.
Mm.
Hindi parang tawag dito yung Dito nag ah, nag-iisip na siya kung papatawarin daw ba niya yung daddy niya dun o hindi.
Mm.
Tapos kinakausap niya yung Lord na galit siya. So nilalabas niya yung emosyon niya.
Mm.
Di ba nandun sinisigaw-sigawan niya si God.
Mm.
Pero bandang huli, na-realize niya na si Lord yung magga-guide. Kailangan si Lord yung mangunguna sa buhay.
Mm.
Hanggang sa napasama na siya dun sa tawag dito yung may community na nag-ano sa kanya.
Mm.
Yung president ng More Fitness.
Mm.
Ayun yung nag-disciple sa kanya. Hanggang sa napalalim na napalalim yung relationship niya kay God. Sa laki ng transformation niya. From from walang, walang direksyon, nagkaroon na ng direksyon, tapos nag, nag-ano na rin siya, nagli-lead na rin siya.
Mm.
Nagiging leader na din siya.
Grabe, <laughs> tingnan mo yung kilabot ko.
Sa ang, ang galing ng kwento. Di ko, di ko lang siya ma-explain lahat, pero yung kwento parang ano eh, parang ako yung nandun eh. <laughs> Ang galing.
Basta magaling. Basta magaling, basta nandun si God.
Basta magaling.
Nagkakaroon tayo ng direksyon sa buhay.
Mm. Pero kung gusto nyong ma- mas maintindihan mga kaTechRam, panoorin niyo po yung The, The Forge.
Ang ganda ng ano. Kahit hindi sa mga bata, kahit, kahit gaya ko, magulang, ako, hindi ko alam kung ano, pero sa tingin ko, malaking tulong yung dasal natin kaTechRam, yung pag-pray natin, sama-samang pagdadasal para mabago natin tong bata.
Apo.
Humingi po ako ng tulong sa inyo na isama din natin si Kuya Kenneth sa araw-araw po na dasal natin. Hindi lang si Kuya Kenneth. Ako, si Kuya August, ang bawat isa po sa atin, buong family.
Buong family. Thank you po.
Uh, yun, malaking tulong na po yun. Para kahit po paano, sabi ko nga, hindi tao makakapagpabago sa mga puso't ano natin eh, mga plano. Mas maganda hingi natin kay God yung guidance, gabay, para mas maibigay natin yung best talaga kapag kasama si God.
Apo.
Kaya thank you Kuya sa ano, sa tiwala, no?
Apo. Thank you rin po sa pagsama sa akin.
Mm. Kasi hindi ko makakalimutan yung ano, yung sabi po niya na ano, Lord, bigyan niyo ako ng angel na ano, na pwedeng makatulong sa kanya. So hindi ko naman sinasabing ako yun, pero isa ako sa mga dumating sa kanya. Isang ano ko yun kay God. Parang Parang naiyak ako. Parang isa ako sa pinadala sa kanya tapos di ka nagawa yung best ko. Kaya pagdamutan mo na kung ano man yung pwedeng maitulong ko sa'yo na.
Opo.
Okay. Kailangan lang nating uh, i-ano talaga, mas lalimin yung connection kay God. Huwag mong kakalimutan yan. Pag lalayo ka talaga sa Kanya, malalayo ka sa Kanya, eh hindi talaga natatama lahat ng mga gagawin natin.
Opo.
Sa natutunan mo, kagabi sa pinanood mo, ano yung gusto mong i-share sa mga kabataan?
Mm. Ah, yung aral na natutunan ko dun is yung ano, matutong magpatawad.
Mm.
Napakalaking bagay nun sa buhay.
Okay.
Tsaka kilalanin mo yung Diyos.
Mm.
Number one talaga yun. Kapag kilala mo na yung Diyos, doon na mag-uumpisa yun.
Mm.
Malalaman mo na yung pinakasulok-sulukan ng lahat ng bagay.
Mm.
Kapag lumalalim ka sa Panginoon. Sa totoo talaga.
Ah, tama. So yung kaTechRam, dito na po kami. Ito yung pinakamalupit na dental clinic sa amin kaTechRam. S. Lopez. S. Lopez. S ba yun? S. Lopez Dental Clinic. Siguro pwede na kayong mauna doon, Kuya August. Kuya, ano. Mag-hello po kayo dito.
Hello po.
Yan, nabablog ko na naman si Doktora.
Lakad. Kailangan mag-gym. Ano po kami?
Um,
Doc D, in-endorse?
ah, wait lang. May gusto akong malaman. Kasi nung last time nating mag-usap, Doktora, naghahanap kayo eh.
Opo.
Meron na po ba?
Ano ba Wala pa rin po. Ano ba?
Wala pa rin?
Ano hinahanap ko? Hustisya. <laughs>
Ah!
Wala pa rin po. Love life.
Okay. Doktora G, kumusta?
Eh, ganun pa rin po. Wala rin pumayat na nag-gym na.
Mm.
Mahal pa.
Okay.
Diet, diet.
Si Doc, uh, Kuya Kenneth, si Doktora G.
Yes. Okay po. one K pa rin.
Okay.
Ano ah? one K pa rin. Ah, kuya. Taga D R ka. Kailangan natin magpasa. Pero kung ballpen natin. Rona Bills.
Tingnan mo nga yung balance niya kasi babayaran ko.
Okay na daw, Rona, yung balance.
Babayaran ko yun.
Uh, patingin na, patingin na. <laughs> Opo. Thank you, Doktora. Thank you, thank you, thank you. Oh, patingin nga, patingin. Okay.
Lahat naman na nagiging ano ni ano dito ni boss eh, nagiging gwapo paglabas.
Kasi kung ano yung sinasabi sa'yo kagabi. Na, hindi kanina.
<laughs>
Kasama matay yan, makakala mo.
Yun. Okay.
Okay na?
Naka-rolling ba yan?
Hmm.
So yun mga kaTechRam, ang saya.
Okay. So, basta happy ka naman sa gupit mo, Kuya Kenneth.
Yes po.
Paano yung happy? Patingin mo sa akin. Patingin.
<laughs>
Patingin, hindi mo yata nakita. Paano yung happy?
Hindi kita.
Oh. Grabe naman smile. Ano? Yung ngiti mo lang okay na sa akin na. Okay, kaTechRam. Ano lang, inuulit ko, hinihingi ko po yung uh, sama-sama natin pagdadasal para sa bata na to. Kung ano yung uh, ano yung reason at purpose talaga kung bakit siya nabubuhay. Kung saan siya gagamitin ng ating Diyos.